Hello, good morning to all my subscriber and viewer. Thank you for watching. Welcome to my vlog. Thank you, thank you, thank you. Watch na lang kayo, mga kanter. Ah! Sa pool. Nahuli. Malalim, <laughs> kanter. Puti lang nahuhuli dahil mahina na ang isda dito, kanter. Kaya pambira na ako mag-vlog. Pag-ihaw. Huwag mo pag-ihaw, mga kanter. Kanter, may ka kanter tayo pero wala silang huli. Gusto nilang humingi lang pang-ihaw daw. Bigyan natin para makaihaw din sila. Dito na tayo sa dagat eh.
Pagtiyagaan nyo na itong maliliit, wala talaga. Eh, wala talaga eh. Wala nang isda sa Zambales, no? Eh, okay lang yan. Ganyan talaga, mauubos din tauubos yan eh. Marami na tayong naghahanap buhay eh.
Oo. Marami na atang naghahanap po kaysa yung no, isda na eh.
O, di pala na, pala, oh, mga maya pa siguro ako.
Oo, paghangin na oh.
Oh.
Oo, yo.
Maka, pangat na kayo niyan. <laughs> Wala na mahuli, no? Na isda, no? Ako nahihirapan na rin si Kanter na maghanap ng isda. Kung saan saan na rin ako.
Magbubusa na, wala naman.
<laughs> Huwag ka na magbungbong. Ta.
Mahirap naman.
Lalo na mahirapan tayo. <laughs> Okay, welcome.
Eh, thank you. Mga pang-ihaw.
Oo, may pag-ihaw na daw sila. Maraming salamat din. At natagpuan nyo si Kanter. Wala, mahina pare. Mahina. <laughs> Tingay ba't? <laughs> Wala daw magawa. Talagang mahirap na mga kanter yung isda ngayon dito sa amin. Kaya kuminsan din ako nakapag-vlog. Eh, oh, sakto lang pag ulam namin. Oh. Wala, walang tanigi na. Mga kumpare ko, mga kanter na taga Candelaria. Mahina kanter. Mahina. Maganda sana o pagdaing.
Tingnan si Kanter. Ito, mga chaperon ko. Ito lang huli ni Kanter nyo. Lagyan na lang natin sa sako na may walang paglagyan. Aray ko. Oy. Maliliit lang. Wala talagang huli. Mahina, no?
Ito yung tag-hunter mo.
Sino sa kanter ko?
Kita mo?
Okay.
Tag-hunter ng isda.
Kanter ng isda. Oo. Taga-hunter yan. Oy, sige ka. Makita ka sa video ngayon. Sige. Oo, oy, kita ka sa video. Maghintay ka. Diyan ka na naman pakurot-kurot. No? Oy, kan mga kanter, oh, itong ano, oh.
Hmm?
Loko-loko to eh. Mga bata, oh, nandito.
Walang bisok ko kaya.
Wala na ako.
Ito pala yung bisuguan kalayuan.
Naghanap pa pa ng bisugo.
Hindi kinangalan din
Wow, kubalan ah. Sarap.
Sarap ba yan? Kala masarap. Ito pang daing ni ate mo.
Dadalhin ni ate.
Mm-hmm.
Uwi na siya?
Hindi pa naman. May
Ito ay ano to ay? Ano pangalan nito?
tapas.
Wala pa.
Oo nga. Ano po?
Oh.
Nanonood kami sa luwad.
Nanonood kayo? O, mapanood niyo yung mukha nyo. Shout out na pala kayo.
Hi na kayo, hi.
Hi na kayo, hi na kayo para makita kayo sa T V. Sige na.
Grabe.
Sige, hi na, hi na kayo. Wala kayong ulam. Sige, di ko kayo bigyan.
Nahiya sila, nahiya sila.
Nahiya kayo. Bahala kayo. Ay na. Uh, ulam nyo na yan siguro ay. Ati-ati na niyo yan. Dahan-dahan lang kayo. Maka, ma, mapu, ano kayo, makunan kayo. Oh, thank you Lord sa mga bata. Ayan, sige, dahan-dahan lang ha. Okay, ingat kayo. God bless.